Hello guys, munggo ang aming lunch kanina. Ang lunch naman kanina ng mga amo ay hindi ko na na-film. Adas naman yun sa kanila. Parang pareho lang din ng munggo or lentil ba sa English kung tawagin. Marami naman tayong upload dyan, yung brown adas or brown lentil. Since na meron pa kaming natirang munggo, so pinakuluan ko na yon. Tapos ito nakalagay lang sa freezer. Yung huli naming kain ng fish ay meron kaming leftover kalahating tilapia tapos itong shrimp. Ilagay ko lang yan sa freezer, sayang naman. So yan yan talaga pagka may leftover ng mga ganyang isda na binibili sa labas ni Amo, eh ilalagay ko sa freezer, pang munggo talaga yan. Hindi na kasi nila kakainin yan pagka may leftover na seafoods. Kaya ako naman ay tinatabi ko para naman in case na wala kaming pagkain ni Belle. Kumakain naman kami ng adas pero mas masarap pa rin yung pagkain natin. Hindi naman yan mangangamoy dahil hindi na naman natin yan iprito. Ginisa ko lang yung bawang, sibuyas, maraming kamatis, tapos nilagay ko ng nilagang munggo, tapos naglagay ng tubig, ilagay na yung isda at hipon, tapos yung gulay dyan, cabbage lang dahil yun lang yung available. Masarap sana yung malunggay, kaso lang wala kaming malunggay. Nag-add lang ako dyan ng chicken magic cubes, tapos asin konti at paminta. After kami nagsundo sa school, ito na nga, ininit ko na yung mga pagkain habang kumakain yung mga amo, yung mga bata lang naman yung nandito. Tapos, nag-prepare na rin kami ng pagkain namin ni Belle. Tapos, nagbigay din ako ng pagkain ng aming taga-maniho. Masarap din sana yan pagka may dahon ng ampalaya. Yung adas naman para sa mga amo ay kunti lang kasi yun, kaya naisipan ko din itong munggo para sa amin ni Belle.
Kain tayo! Hindi ko sinukat yung kanin ko. Siguro mga one cup lang to. Hindi guys. Meron tong hipon, merong kunting ano. Kunting, binigay ko yung ulo kay ano day.
Kay kuya.
Mm-mm. Alam mo na nga lang. Munggo. Sa cabbage tayo kakapit.
Ano? Video pa rin ako kahit
Grabe, nanginginig yung kamay ko.
nag-video pa rin ako kahit, un- kahit ungrateful ako. Lagi, lagi.
Sarap.
Hindi mo ako kumuha ng tubig lang talaga.
Pero na akong tubig dyan, nilagay ko sa ano.
Ikaw?
Hindi ko na, hindi, hindi ako uminom, nag, nagbitbit ako ng tubig, isang lagok lang. Kay ano, pagpapunta pa lang, pagpapunta pa lang ako doon ng school, ihi-ihi na ako. Wala pa namang toilet kung hindi na ako inom ng tubig.
Nakakaloka dun eh. Walang banyo eh. Minsan nga parang feeling mo.
Hmm.
Pero alam mo, sayang yung puno dun sa harapan dun sa pasukan nila bakla. Pinutol na nila. No? Lilim pa naman yun.
Munggo talaga ang the best, no?
Kahit konti lang yung kainin mo kanin dito, busog ka na kayo.
Mm-mm.
Lunchy mga tao. Ang aming lunch ay munggo. Tapos yung leftover na isda tsaka hipon nung nakaraan. Tapos nilagyan ni Riza ng, ano pangalan nito? Repolyo.
Ang nakakita ng malunggay eh.
Diyan, sa paliko. Dalawang puno ng malunggay. Tapos meron pa dito dyan sa ito po tayo malunggay! Okay, kuya. Hindi ko narinig yung sinabi niya. Adik bagay, maandar na kami.
Hindi niya daw alam na nagmumunggo.
Ah.
Hindi mo sinabi. Kuha sana ako ng malunggay, sabi niya.
Mangan tayo!
Sabi ko, di ba sinabi ni Bel? Kala ko nagbibiro lang siya.
<laughs>
Kapag biro ka na pala ngayon.
Joker na ako ngayon. Kung dito naman, ang kay-Indiano dito,
Hmm.
parang konti pa yung dahon, pero maganda naman yung tubo. Doon sa kabila, green na green na yung mga malunggay. Sa isang puno, may bulaklak. Di ba tinitignan ko <laughs> ganyan?
Malapit ka na, Judy. Ano yun? Marami.
Hmm.
Mag-ingat ka sa tinik. Nadudo yung isda.
<coughs> Samid ako ng kanin.
Parang isa, isda, yung isda, tinik na lang yung napapakita. Tapos na yung mga bata kumain. Pag hindi nila gusto yung pagkain, ganun.
Bilis. Namimiss ko isda yung ano, espada ba? Espada.
Bangsi? Flying fish? Flying fish?
Swordfish. Swordfish tawag doon dito.
Ah, hindi.
May mahaba. Gusto ko yun kasi yung ganun-ganun lang ng tinik niya sa gitna tsaka yung bunas sa ibabaw. Gusto ko talaga yun.
Malaman, parang, parang karneng ano.
Mm-mm.
Parang hindi karneng isda, no?
Masarap yun. Mas masarap yung dinaing din na yung ganito lang kaninipis.
Hindi ko pa na-try.
Sarap. Kung nauwi tayo ng Pilipinas, dadalang ka talaga. Mahal nga lang din yun. Alam mo, isang kilo nun?
Bakit mahal?
Bihira man kasi. Isang kilo nun, siguro nasa one five. Hmm? Isang kilo.
Pero tuyo na.
Hmm.
Magaan na, marami na yun.
Mm. Di ko alam kung isang kilo na yun, isang guhit na yun. Papun...
Ang hirap dito iprito yung mga ganun eh.
Mm-mm. Magdala sana ako nun, kaya lang five hundred. <laughs> Mahal. Pero napunta ako dito, bumili ng tuyo, saba. Yung saba nga lang na dinala ko kay Riza noon, nabawasan ko kasi ano, bumunta pa kami ng agency. Tapos yung pagkain ko doon,
Tatlong piraso na lang nakar- nakarating dito sa akin. Dinahandahan niyang kainin sa ano,
gutom talaga ako doon.
sa accommodation.
Dumating kami ng alas diyes ng gabi. Wala pa kami talaga, tulog kami doon. Madaling araw yata, alas dos. Sinundo ako doon. Hapon na eh, no? Tapos pinakain kami ng ano, ng patatas, kanin na may patatas. Buo, kanin na may patatas. Ulam namin patatas.
Indian siguro yung ano mo, caretaker doon, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Mga ganyan yung pagkain nila.
Tapos ay grabe.
Lagyan ng cumin marami.
Nakalock yung kwarto namin. As in, lock na lock.